Tonight, we begin a series of reports from Taiwan, but Beijing calls it a renegade province and vows to one day unite it with the mainland, either peacefully or by force.
China is calling its aggressive show of naval force off the coast of Taiwan a stern warning.
China has launched large-scale military drills in the waters around Taiwan.
At dahil sa mga kasalukuyang tensyon sa pagitan ng Taiwan at China, hindi malabong magkaroon ng giyera sa mga bansang kasangkot. Ang tanong, gaano nga ba kalakas ang China at ang posibleng maging banta nito sa seguridad ng Pilipinas? China, ang pinakamalaking bansa sa buong mundo, ay may isa sa pinakamalalakas na military forces sa planeta. Isa sa mga pinakamalupit nilang asset, ang People's Liberation Army o PLA. At hindi lang sa numbers, ang kanilang military technology, kabilang ang hypersonic missiles, stealth jets at modernong warships ay world-class. In fact, China's hypersonic missiles can travel at 5 times the speed of sound. Grabe, di ba? Hindi lang sa air, kundi pati sa dagat. Ang Chinese Navy ay isa sa pinakamalaki at pinakamodernong fleet sa buong mundo. At ang PLA ay hindi lang armas ang gamit. Ang paggamit ng drones at AI sa warfare, one step ahead. Kaya sa lahat ng aspeto ng modern warfare, China ay tunay na isang puwersa na hindi pwedeng maliitin. Kaya ipagdasal na lang natin at iwasang makisangkot sa tensyong nabubuo ngayon sa Taiwan.